Ilan daw lahat ng Pangulo ng Pilipinas?
seventeen po.
Oh, unang tanong, sino ang kauna-unahang Pangulo ng Pilipinas?
Si Ermilo Aguinaldo.
Sino ang ama ng wikang pambansa?
Si Manuel Quezon.
Sino ang naging Pangulo noong panahon ng mga Hapon?
Si Jose P. Laurel.
Sino ang pumalit kay Quezon noong siya ay namas- namatay?
Si Sergio Osmeña.
Sino ang unang Pangulo ng Ikatlong Republika?
Si Manuel Roxas.
Sino ang Pangulo pagkatapos ni Roxas?
Si Elpidio Quirino.
Sino ang kilala bilang Pangulo ng Masa?
Si Ramon Magsaysay.
Sino ang nagsulong ng Pilipino Muna Policy?
Si Carlos Garcia.
Sino ang ama ni Gloria Macapagal Arroyo?
Si Diosdado Macapagal.
Sino ang naging Pangulo ng Pilipinas ng mahigit dalawamput taon?
Si Ferdinand Marcos Senior
Sino ang unang babaeng Pangulo ng Pilipinas?
Si Corazon Aquino.
Sino ang dating general na naging Pangulo noong nineteen ninety-two?
Si Fidel Ramos.
Sino ang artista na naging Pangulo ng Pilipinas?
Si Joseph Estrada.
Sino ang naging Pangulo pagkatapos ni Estrada?
Si Maria Gloria Macapagal Arroyo.
Sino ang anak ni Cory Aquino naging Pangulo rin?
Si Benigno Aquino the third.
Sino ang dating mayor ng Davao na naging Pangulo noong two thousand sixteen?
Si Rodrigo Roa Duterte.
Oh, last na. Sino ang kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas at anak ni Marcos Senior?
Si Ferdinand Marcos Junior
Yay!